Ka-channel, for today's video, ito po, ipapakita po natin yung paglilinis ng plantsa mga ka-channel, kung paano linisin gamit ang panadol mga ka-channel.
Hello mga ka-channel, for today's video, good evening po. Ito po ang paraan ng paglilinis ng plantsa mga ka-channel. Ito pong hawak ko ngayon ay panadol. Ayan, panadol po yan. Yung gamot na paracetamol. Ito po ang gamitin natin panglinis ng ating plantsa na may itim-itim o yung, yung tingnan nyo mga ka-channel, yung may mga sunog-sunog. Ayan. Makukuha po yan uh, mga ka-channel. Yan po ang ginagamit namin palagi kapag may itim-itim yung mga plantsa natin mga ka-channel. At uh, proven and tested po talaga mga ka-channel kasi yan po talaga ang ginagamit ko kahit maitim na po sobra yung plantsa. Before ko ginamit yung panadol na yan sa plantsa mga ka-channel, ininit ko na po yung ano, plantsa na yan. Ininit ko po. Tiyagaan na lang po kahit mainit po yung plantsa, pero be careful lang po para baka mapaso yung kamay ninyo. Ayan po ang ginagamit ko po talaga. Ayan, tignan nyo. Pagpahid ko, tignan nyo po yung basahan. Ayan, kuhang-kuha na po siya yung iba. Tapos, hanggang ganyan-ganyan lang po. Tapos, katapos niyan, malinis na po iyan. Ayan, ma-fast forward na nga natin yung pag-ano natin, paglilinis dyan para mabilisan. At makikita nyo po talaga yung resulta ng ating ginagawa mga ka-channel. Ayan, makikita nyo po dyan maya-maya. I-fast forward lang natin para mabilis yung, yung resulta niyan mga ka-channel. Ayan, fast forward na natin para mabilis. Ayan, para makita nyo na yung result niyan mga ka-channel. Tignan nyo, malinis na po siya. Ayan. Dahan-dahan lang po kasi sobrang mainit po. Tiis-tiis lang po talaga. Kasi ano, ang init po talaga ng plantsa kasi hindi, hindi nyo rin pwedeng linisan kapag hindi mainit. Kasi hindi niyan, hindi naman yan makukuha kapag malamig yung plantsa. Hindi yan makukuha yung itim-itim na yan. Kailangan talagang painitin tsaka kudkurin ng panadol. Yan lang po ang tricks naming mga O F W kapag madumi na po yung plantsa natin. I hope you enjoy mga ka-channel. By the way mga ka-channel, to our uh, ka-group team, sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. Yung hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na lang po kayo para sa susunod nating video mga ka-channel. And hope you enjoy. Thank you for watching mga ka-channel. Eto na po yung mga, uh, yung resulta natin mga ka-channel. Ayan, malinis na po, di ba? Tignan nyo. Wala na siyang itim-itim. O, tignan nyo kahit ano, halongkatin nyo pa dyan. <laughs> Ayan, wala na po talaga siyang itim. Ang linis na po niyan mga ka-channel. Ayan, at ready na po tayo.
Dyan sa pagplantsa natin dyan. Ready na po. Thank you. Bye-bye.